Hindi man natin natupad
Came from brown
yung ating mga pangako na magiging tayo hanggang sa dulo.
island,
Mga pangakong walang iwanan.
shadows hang,
Mga pangakong walang susuko at walang bibitaw. Mga pangako na magkahawak kamay sa lahat ng mga problemang darating sa ating buhay.
her hopes and like a refuge, just as her father
Pero masaya ako sa bawat oras, araw, buwan at taon na naging parte ka ng buhay ko.
Christ is
Masaya akong naging kasama kita nung una akong nangarap at kahawak kamay na hinaharap ang magulong mundong ito.
place, smile, man's ways
Ikaw ang naging tahanan ko.
of the land,
Ikaw ang naging sandigan ko.
from everywhere
Ikaw yung karamay at kadamay ko sa lahat ng oras.
divine, seeking a place
Pero siguro nga, may mga taong kailangan lang dumaan sa ating buhay para mahalin ka at turuang magmahal.
in the crowd. I
Ngunit hindi para manatili, kundi para may matuto.
tell you all, it's like a bit
Pero salamat, hinding-hindi ko talaga pagsisisihan ang lahat ng magagandang alaala na ibinigay mo.
all it back. No, I
Mga alaala nung tayo'y magkasama pa,
let the man all the time.
kahit naging masakit na nung dumating tayo sa dulo. Pero tuturuan ko ng paunti-unti yung sarili ko. Nakalimutang mahalin ka. Alam ko naman kasi na hindi ka naman ganun kadaling mawala dito sa puso ko. Dahil ikaw at ikaw lang ang ilang taong naging tahanan ko.
And the chill
At ikaw lang yung nandito sa puso ko na minahal ka ng sobra.
desert, canyons of
Sobra pa sa sobra.
to the Malibu, where the pretty people play, hungry for power.